Going to Japan. Ipapakilala sa mga Hapones. <laughs> Love it. Ayan na sila. For the Japan. Title. Ah, siya ng nanay. Bilang Japan. Bilang Haponesa.
Ano ilalagay natin?
Haponesa kayo.
Ay, welcome in Japan.
Welcome to Japan! Title! Ang mga gabuko sister! Ang mga gabuko sister!
Gabo ko sa kagabo ko.
Gabuko sister. Oh, dali, pasok na yun dyan. Upo na. Laban, laban, Japan!
Thank you, She. Arigato gozaimasu.
<laughs> Laba, Japan! Title. Yan, mag-i-stay tayo dito sa Apa Hotel Okachimachi Ueno. Mami, ano masasabi mo sa Japan?
Wow, ganda.
Ay, may pagkain na pala.
Oh, Apa Hotel. Dito nyo to lalagay, tita, ha?
Alin? Ayan.
Pak! Yan na, ganyan.
Ah, ganito lang naman pala ate. Maliit lang, te.
Maliit lang <laughs> talaga sila.
Okay na dito, te.
Yan. This is our hotel for... Ah!
Papa Hotel.
Magkakabigayan na. Ayan muna yung budget nyo ngayon.
Siya. Hindi na pwedeng gastusin.
Taray. Tita, gastusin nyo na.
Dadalhin daw sa Pilipinas.
Pero tipid nyo din yan. <laughs> Then, para pang shopping nyo.
Lex, ano sa'yo dito?
Dali na. Kain po. Yan na, kumain na kayo. Ano sa inyo, mami? Pak, gulay-gulay lang. Bawal sa mga high blood. Yes, title. Mami, kumain kayo ha. Fresh ni card. First night in Japan.
Kasi kami
Shopping naman sila ngayon. For the shopping.
Oo.
Title.
Ay, ito yung tayo nila, Mimi.
Ayun na nga, oh.
Kasama mo? Ayan yung, ay naku, ang daming bag dyan na mura na ganito kagaganda, Ate Glo.
Correct, che. Uy, Ate Marita, Ang dami tsokolate.
Ay, oo, yan nga. O, bili mo ako niyan.
Mami. Oh, 358.
Ayun, sabi. Gusto ko saging. Ay, daw kay Joyce.
<laughs>
Ayan. Ate, ito lang uwi ko. Oh.
Pak, dakot lang siya ng dakot. Di ba? Ang sarap mamili.
Ayan yung resibo, oh.
Mami, ang sarap mamili, oh.
Tignan mo.
Ha?
Ayun na lang ang sukli, oh.
Kaya nga, eh.
Love it.
Diba?
Mami, oh. Lagyan ng shopping.
Pak, nagulat sila. Isang lapad.
<laughs>
<laughs> Ayaw na nila mag-shopping.
After po niyan, mamimili na tayo ng stocks para bukas si Ka Gloria. <laughs> Siya lang na.
Dapat pag may nadaanan tayo Ichiran, kumain tayo. Walang Ichiran pala dito. Napaka...
Mami, pa. Breakfast na sila para sa first day nila sa Japan. Love it, Mami. Ano ba yung mga pagkain nila? Ano to? Ah, rice. Ito lang yata yung mga pagkain nila. Free breakfast. Ito masarap fried chicken, no? Fried chicken.
Chicken.
Tsaka salad. Dito may salad to.
Ito pala to, oh.
Love it.
Going to Harajuku na. Ayan. Thank you, thank you so much kasi meron po kaming wifi. So, dito na tayo sa Harajuku, dali. Ayan! Kahit umuulan, lumalaban sa hamon ng buwan. Mami, dito tayo, dali mga souvenir. Pak, yan na sila. Pak, title. Mi, dali. Ayan na. Love it.
Tapos ayun na yung iniiwasan namin ni ate.
Ayan na, mamili na kayo, mami. Ko. Ayan, mga pasalubong, tita, mura lang yan. 200 yan lang, parang nasa 80, ano, 70 pesos. Oh, sa iba pa naman, madami pa naman dyan. Halika na. Ay, si Tita Marita, Tita Marita na lang muna.
Sige, Marita na lang.
Tita Marita muna. Pak, oh, baka mo totoo.
Ay, nga nandun pa nga testing tayo.
All for 300 yen. Pak. Ito, ang ganda rin, oh.
Ate Glo, oh, ito oh.
Ayan, ang ganda.
Ate Glo, ito oh.
<laughs> Mami, ang ganda doon, dali! Pak! Persona May!
Aura ka, smile, te.
Love it!
O si Ate Marita, parang bibili.
Ah, dito na po siya ngayon. Si Ka Gloria sa Shibuya, Mami! Outfit is an outfit! <laughs> Ayun na sila. Let's go! Hachiko.
Hindi sari-sari ah.
Isa na lang, isa na lang.
<laughs>
Dali! Dali! Dali, dali, Mami! Ang galing! Ang galing, Mami! Ayan na. O, dito, dito, ha. Ikot kayo. Sige, dire-diretso lang kayo. Dire-diretso, dire-diretso. Ayan. Stop, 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 stop. Ayan, balik, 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 balik. <laughs> Balik, balik. Balik. Mami, ang ganda. Balik, balik, balik. Mami, balik. Patabog. No, Miyashita Park. Pak. Mami. Pak tight. Umawa kayo para Japan, Japan. Yan, for the vlog. Title. At tayo naman, tita, go. Okay. At tayong dalawa. Ay.
Hindi naman kita. Yan.
Ah, dali, pipicture kayo dito. Mami, pag ano. Shinjuku. We're back. Shinjuku. Eh, si Godzilla, mami.
Lalabas?
Oh, yes. Kakausapin nyo. Hindi. <laughs> Tatawid kayo, ha. Hanapan ko kayo ng ano.
Ami, go! Ang ganda dyan, oh. Pak! Ay, John, inaano mo sila yung pinipindot mo para picture-picture. O, tingin! Pak, ayan, ganyan muna kayo dyan. Ayan, yan, yan, yan. Tingin pa. Hindi yan, huwag kayo magmadali, matagal yan. Go, mami! Mami, go! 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 Ang ganda! Ang ganda, no, Pak? Mahusay, nasa Japan talaga sila. Oh, pasabog. Ayan. Go, magpicture na kayo. Dito, dito kayo, oh, sa gitna. Yan. Fourth day. Lang. Kain again. Pa. Naluto, oh.
Ano yun? Nakakila ng
Kain ng pansamba. Nakapagsamba na sila, ma. Tita. Ay, nakabalat siya ng ano. <laughs> Hermes.
Lakad kami dyan, no? Lakad-lakad ng lakad lang.
Nanajisay. O, di ba pa? Birthday niya ngayon. Omedetou gozaimasu. Nakita-kita po sila magkakapatid. Ang pagtatagpo ng KMJS. <laughs> Ang pagtatagpo ng KMJS.
Basta yung ginamit mo, te, huwag mo nang i-ano, gagamitin. Ah, sige, sige.
Ito dito, sir.
Try, try.
Paano ba yun?
Yan, yan, yan. Ballpen lang yan, parang ballpen.
Sabi na, say! <laughs>
Yan, ganyan, ganyan, te, yan. Tama yan. Lapit mo lang.
Let's go to Ueno and magzuzu tayo po for today's video. Ang mga syala kong nanay na nakapang-uod dress. Hugis caterpillar.
Ay, ganda o ano, kulay pink.
<laughs> Dahil si Fergad Barbie ay isang paru-paro, ang aking nanay ay isang caterpillar. Or uod. Check! Kaya naman pala Fergad Barbie butterfly ako tapos siya yung uod. <laughs> YouTube, YouTube, YouTube!
YouTube, YouTube! <laughs> Orsay na Philippines.
<laughs> Yeah!
Yay!
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday to you!
<laughs> Kami na.
Happy birthday to you!
Yeah. Arigato!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Tanjabi! Goju! Ima Goju! Okay desyo. Inside it!
Yeah!
Yeah!
Bueno!
May bayad ko next?
Let's go, yes! Let's go! Ayan na yung mapa natin. O, dali, ano nyo yan, mami?
Dali, uwi mo yan. Ay, singit mo na.
Itabi nyo yan, mami. Dali, ha, para remembrance natin yan. From Nagano. Napanood mo ba yung YouTube natin noon?
Oo.
Yung sa Monkey Monkey.
Oo.
Teru, mami.
Parang na-paralyze.
The elephant.
Uy, tulog sila.
Elephant.
Huwag kayo maingay.
Vina! Yay!
Arani, kawaii.
Kawaii! <laughs>
Ano? Aliw. Ang ganda. Naliligo yan?
Yes, malamig yan. Mm.
Pahinga sila. More pahinga kaysa sa gala. <laughs> More pahinga. Hindi na kaya na matatanda. Tada, nagbago ka na daw. Hindi ka niya nakilala. Ay, sinuot mo na. Ang ganda. Magsarap.
Eto na dito.
Siya.
Penguin, mami. Yes. Ah, laki.
Orange talaga, no? Giraffe.
Ang laki niya, tita. Pa. Post mo na, tita Zombie.
Ay, may mga anak sila, oh.
Ang ganda.
Ayun, ang liliit.
Ano na?
Talo ang vitamin B12 ng pera.
Tinalo. <laughs>
May puson-puson sister.
Ito yung number 1, oh, leader.
Oo.
Ah. Laban, Tsukiji Market para sa birthday ni Howie Helsa. After 3.5 kilometer, lumalaban pa rin ang puso ni Ka Gloria. Laban! Pilahan. Mo, pinipilahan siya. Pa, pinipilahan.
Ano yan?
Mochi. Ayan na, yung mga order.
Arigato, Chen.
Ah. <laughs> Okay na. Peace.
Ako ni Chang Gome.
Pakshala. Nilasap niya yung birthday girl.
Japan, Japan.
As a birthday girl, 50 years old.
<laughs>
Fairness.
Kala ko, ito, manamsa, kala ko.
Pa. Ika.
Ano lang?
Tawag sa pulat ika. Pagkain niyo na ako to.
Ito. Bakit ayaw na?
<laughs>
Meron siyang tanong.
Ay, sa ano natin?
Sa vlog.
Sa vlog. Opa. Ayun na. Finally, we are here in Oishi Park. Sad to say, hindi nagpakita si ano. Ma. Hindi nagpakita ang, yun oh. Hindi, ang Mount Fuji. Ang ganda ng, maganda siya no, sa picture. Ah, dito pipicture ko kayo. Oh, kahit sa init ng panahon.
<laughs> Siyempre. Doon, doon. Dito at
Alin tayo? Ah, dali, dali. Wait lang, wait lang, tita.
wait lang ako muna. Huwag kang umalis. Diyan din ako.
1, 2, 3, go.
Oo.
<laughs> Dali, che. Oh, go, 1, 2, 3, go.
1, 2, 3.
3, go. Ayan, dito naman.
Okay.
Ay, pa.
Ito yung isa nakapula, oh.
Mami, ang ganda ng... Ba't pala nagpink kayo ngayon?
Wala ng damit.
Oh, ang ganda, oh, pa.
Wala naman.
Oh. YouTube! As YouTuber.
Di ka nang gigigil ako sa'yo eh.
<laughs>
Ayusin mo yung tani-tani.
Okay.
Sige na.
<laughs> Ako na. Pyramid, pyramid ang tunay na Cleopatra.
Gusto mo solo-solo pa tanini eh. Huwag ka naman.
<laughs>
Ate Marita, mo.
Pak, oo, yes, kain. Andito pala tayo, namali tayo ng daan. Ay, maganda yung pusa.
Ate, anihaw na mais. Ang mahal.
Mais.
350.
Number one, number two, number three.
Kaya nga eh, oh.
Yaman na.
Ganda. Gusto niya tumira dito?
Napakaganda. Hindi.
Bakit?
Ay, sanay dito.
<laughs> Hindi you like?
Kilala mo tao.
Kumain tayo ng matcha.
Nasaan?
Doon. Ang ganda. Love it.
Oh!
Mm. Dito tayo, mami. Ang ganda ng tubig. Pinapreserve talaga nila, no? Mm. Sobrang linaw ng tubig. Ay, may isda to, no? Yan, nag-pre-taste pa sila.
Free taste.
Mami, dyan lang baka nyo. Kain tayo puset. Kain puset tayo mamaya. Mahaba yata yung pilahan. Ha? Ito, 650, oh. Ah, mochi mochi. Mochi yan, tita. Ito, masarap yung matcha, oh. Pili nga ako ice cream, tita. Gusto mo, sige, kain tayo. Na. Ayan. Ay, kinain niya muna ni mama.
Taas mo, be.
Ayan pa. Na. Sarap na, ma.
Mm-hmm.
Title. Mm.
Ang galing.
Mm. Mm. Sulog-sulog sila. Then after nyan, Lake Kawaguchiko. Tapos shopping. We are here in Lake Kawaguchiko. But we have given only 10 minutes. Mm. Ay! Nandiyan yung po. Nandiyan talaga yung koi fish, oh. Aliw, no? Mm. Masyadong madamot si Mount Fuji, mami.
Naiihi na ako, hindi na nga ako nagtutubig.
Hindi natin nakita yung Mount Fuji. Maganda to kung kita yung
Parang Batangas.
<laughs> Ano ba to? No, eh?
And we're finally here. Gotemba outfit. Outlet, Mami! Mami, for the shopping kayo ngayon. Isa-shopping po natin ang ating mga tita tsaka mama kasi kailangan ano nila, maranasan nila ang ginhawa at sarap ng buhay.
Hindi na, wag lang ako.
Bigyan kayo ng perfume. Bili kayo ng bag. Halika na kayo dali for the Coach. Shopping-shopping muna tayo. Bibili ko sila ng bag. And Adidas. At ano pa ba? Tsaka pabango. Ganon. Doon tayo sa Coach. Coach and Adidas. For the Coach and Adidas ang request po nila. Ito yung akin. Mami, anong bet nyo? Ano nyo na bet?
Tingnan natin.
Ayan, oh, mag-shopping. Ay, ang ganda, oh. Oh, mas mura dito. Wala tayo ni ating Pilipina.
No.
Ano saan yung restaurant dito? Oh. Tapos kain muna tayo pagtapos. Isa-isa yung ano, pasarela. Ayan. Oo naman sa mga apo.
Small talk la sana.
Ayan, small.
Small. Ha?
KMJ?
Letter. Pila talaga sila, no? <laughs> Pila, oh, tig-isang Tonton.
Ah, ang bigay ni Tonton.
Ay, ang shala naman pala talaga ng bigay ni Tony Neal. Ay, nag-shopping sila ng bongga. Title. Thank you. Thank you. Kaway na lang kami ni Mama, yung gano'n na ulit. Yeah. <laughs> Hawak kami naman ni Mama. Huwag niyo na muna alisin. Naka kami ni Mama yung gaganon kayo katatapik. O, go. Pag gumanon ako, hawak na magbibilang. Basta shopping naman yung mami ko. Love it. Bye na. Kain na.
Pengi akong ano, pengi chopstick.
It's our fifth day here in Japan.
Kaya pengin chopstick. Ha? Ay.
Para pasayahin ang mga nanay at tita.
Arigato.
Title, no?
Oh.
Siya lang kaarawan.
Gulay.
Pasabog. Kumain kayo. At ang mga maintenance. Ang mga maintenance ng aking...
Iba lagay mo dito, ha? Ha? Ito. Samid ako. Arigato. Thank you. May pingin naman ako sabaw. Paistorbo. Ano yun? Ate.
Pakaya na sila for the Japanese. Dati na palagay ako niyan to sa ah. Ayan, for the hair na tayo.
Ay, mukashi na.
Hair.
Ano, nihon shigoto suru kara.
Esa, Chocominto. Ma, Chocominto. Chocominto. Tumadaan. <laughs> Gagawa siya ng Kawaii!
Si ate ko na masulo, oh.
Oh, sorry. <laughs> Comedy. <laughs> Comedy? <laughs> Ah, tatlo kayo, dali, tatlo. Tatlo kayo. Ay, dito tayo, dito naman. Ayan na sila. Ayan, dito pala maganda. Mahusay. Dito tayo, mami, oh. Gusto niya kumain? O, busog pa.
Ha? Ay, bawal madumihan Ah, bawal.
O, bawal madumihan pala. Bawal.
Penalty tayo kasi.
Hapunesa sa ulan. <laughs> Makita, oh, video naman.
Tupi niyo yung payong para hindi yan
O, go, tita. Pa. Ito na kaya pang uwi nila, no? Pwede na yung pang uwi. <laughs> Ilaban niyo ng pang uwi, oh. Tapos ganyan yung buhok niyo. Ang ganda. Pang everyday. Dito tayo. Dito kakanan tayo. Napilitan lang talaga sila. <laughs> Ay! Ito perfect na perfect. Perfect! Love it. Ay, kumain tayo nito.
Time is gold. Ano? Time is gold.
Time is gold. Ayan. Binili lang po namin.
Kaya dapat gawin niyo na lahat ng gagawin.
Gawin nyo na lahat. Kasi, di ba, bilhin nyo na after ng, oo, time is gold, time is precious.
Bilhin niyo na yung gusto niyo bilhin kasi time is gold. Hindi mo alam kung kailan ka malakas pa.
Totoo. Sa mga nangyari nitong mga nakaraang taon, panahon, at mga problema namin na pagdaanan.
Thank you kasi na-realize namin kung gaano kahalaga ang health.
Health, yes.
Health is wealth.
Kaya, gastusin nyo na yan. <laughs> And mag-spend na kayo ng time with your family, friends, ano pa ba, yung mga taong mga mahalaga sa Yan, achievement.
Hindi mo alam, baka bukas masakit na ulit yung paa mo.
Uy, achievement din to, ha.
For watching.
<laughs>
Thanks guys for watching. Thanks guys for watching. Thanks guys for watching.
Thanks guys for watching.
Watching.
Malakas, thanks
Thanks guys for watching.
Thanks guys for watching.
Thanks guys for watching.
<laughs> Pushpada Americana Noches.
Thanks guys. Bye-bye na kayo. Bye-bye na.